Lutuin natin tong chicken. Pinaliit-liitan ko ng gayat.
At dito nga mga idol ay nag-prepare agad ako ng mga gagamitin natin sa pagluluto. Inuna ko munang isangkutsa itong ating chicken para pumasok sa laman yung lasa, yung alat, yung linamnam. Toyo at bitsin nga lang pala ang inilagay natin dyan. Pagkatapos niyan ay naggisa-gisa na rin ako ng samya habang nakasangkutsa pa siya. At dahil mga ilang minuto na rin naman siya nakasangkutsa, ilalagay na rin natin siya sa ginigisa natin na samya. Medyo patanghali na rin kasi at nagugutom na ako. Wala pa nga akong almusal eh. Naghatid kasi ako sa trabaho ni Inday. At humahalimuyak na nga yung amoy ng ginisang bawang mga idol. Naglagay nga lang ako dyan ng pamintang buo, dahon ng laurel at saka pamintang powder. At syempre naglagay na rin ako ng konting suka para iwas lansa. At dito nga pala, hihintayin lang natin yan na lumambot. At nung binalikan ko siya ay malambot na siya, kaya naman naglagay na muna ako ng asukal, tubig at saka Magic Sarap. Sabay tatakipan lang ulit na. At sa part na yan ay hihintayin na lang natin na maluto na siya. Medyo papatuyuin natin yung sabaw niya mga idol para nanunuot yung lasa doon sa laman.
Hintayin na lang natin siya na maluto.
At dito nga mga idol ay luto na siya, kaya naman ay pwede na tayong kumain.
O, ito na, luto na. Sulit. Tara, kain tayo.